Kasi una, ito, TAPILOK ako noon pa. Tapos,
Kailan pa yung TAPILOK nyo?
oh, naka-18 na yun sa basketball. Tatlong beses yun eh. Galing sa taas.
18?
18 years old.
Hanggang ngayon meron pa rin?
Ano dyan? Kuwan, parang simula noon pa.
Nabuhay na yun.
Mabuhay.
Parang hindi na ano, hindi na nawala yung
Oo. Pag naglalaro ako, kusa na siyang gumaganyan.
Mabilis na siya matapilok.
bumibigay. Sige, sir, ano? Yan, tissue. Ah, yan. Ah, pagka
Dito sa may likod ko, ngayon ko na lang dito naramdaman.
Mm.
Pero nung bata pa ako, di ba, halimbawa, bunga mangga o santol, babatuhin natin ng ganyan.
Mm. Mm.
Nagkaroon ako ng, tapos naglalaro din ako ng santarin yung kuwan. Parang sa sipak takraw ang kuwan. Ginagawang volleyball.
Yes, relax lang.
Parang nangalay na lang. Pero hindi pantay ang nagubong ko.
Okay.
Ngayon, parang ito, nakaumbok yan. Tapos, dyan na yung migraine na nagkukuhan.
May migraine kayo.
May, oh, may.
Migraine. Nagma-migraine siya.
Ang migraine kasi, dito ang sakit ng tay.
Kalahati.
Nagkaroon naman ako ng ganyan nung nagsindi ako ng fountain. Ganyan kataas na fountain, ganito kalaki.
Ganyan.
Na-sprayan kayo?
Biglang sumabog.
Fountain.
Simula nun, pag halimbawa nalamigan ako, nagkakaroon ako ng sipon, ito kaagad, parang, hindi, parang may, nung una may humuhugong nung bago pa.
Mm. Sumasakit yung tenga. Umuugong? Mm.
Ngayon, wala. Hindi naman, kaso lang, parang dito pa may pinapahilo, may napipindot ako dyan na parang tumatakbo pa kapunta dyan.
Okay, sige, tingnan nga natin. May puso. Wala naman. Masakit pag ginaganyan ko?
Meron yan dito.
Masakit pag ginaangat, okay.
Ito. Ito sa kabila.
Sa kabila, wala.
Wala.
Sige. Nasa mo.
Tapos itong sciatica. Bigla akong pinawisan.
Yan.
Ano ito?
Pumasok sa aircon eh. Bumaliktad yung pakiramdam. Okay lang yan.
Meron kami mga face towel dito. Meron kami mga face towel.
Tapos itong sciatica ko rin.
I-reset na lang natin yung katawan nyo. Kasi marami na palang masakit. Yung iba, bunga na lang din ng ano yan. Sign of aging, ganyan.
Hindi, ngayon ko lang ito na, basta simula doon, tapos nung magpa-deliver, may kain-kain ng kami, nagpa-deliver ako 10 sakong bigas. Parang kinamada ko, yung pang-anim na kuwang ko, may pumitik dito. Kasi dito, napanood ako ito.
Ito yung spine ano niya, kung may nakikita ka.
Nagtaksyon pa na kinuwan, yung pag-upo, yung pagtayo. Ngayon, hindi naman masyado, pero minsan umaatake.
Sige.
Yung mga nararamdaman nyo, sa pagpuwersa nyo, hindi yun sa mga ano, basketball.
Tsaka parang nanghina ako kahit na ang pag-grip ko.
Ilang taon na kayo ngayon?
Ilan?
59. Nung March na yung March ng 59.
59. Bata-bata pa pala kayo.
Hindi siya nakakalakad ng matagal.
Hindi ako nakalakad na matagal.
Namimilay siya kaagad.
Yung kanan na namimilay.
Lahat, parang ito namamanhid. Matagal na. Tapos ito, oh, diabetic na.
Diabetic po ba kayo? Hindi. Diabetic kayo. Kasi yung paa nyo may sign ng pagka-diabetic. Gawa ng...
Hindi, ito naman na nakikita mong sign na to.
Pag nabanlian mo,
Nakainom ako niyan.
Ng...
December.
Yan po yung ano eh.
alak,
Nagpainit
Pangkaraniwan yan.
ako ng tubig.
binuhos niya dyan.
Ngayon, nilalagay ko sa maliligo ko.
Hindi ito. Kabila, ayan.
Ayan nga.
Ganyan din, nabuhos nyo yan.
Banli. Buti nga diyan ko na banli. Kasi kung dito ko diniretso.
Malamang, lanos yung ano nyo, anit nyo.
Tapos, nasahod nung tabo. Yung pinambanli ko. Pero diabetic na ako.
Okay, relax lang.
Saka akong pinawisan.
Baka nako-conscious ka sa camera.
Hindi yan.
Hindi bagay sa'yo.
Kaya-kaya ni sir yan.
Sabay mo na, B. Dalawa yung hawak.
Thank you.
Hala.
Kailangan natin yun. Pero mamaya pag inangat natin, wala na yun.
Matagal na yan.
Matagal-tagal na to, di ba?
Matagal.
Kailangan lang mapantay yung kanina masakit pagka ano eh. Oo. Oo, di ba? Yun lang, kailangan nyo lang magtiis ng konti. Tihaya ka tayo, check mo ko yung paa nyo.
Relax na lang po muna.
Lagyan nyo yan. Hindi makatagal siya sa paglalakad.
Hindi. Uupo ako. Siguro.
Saan ang banda yung, saan yung napupuruang sumasakit?
Dito.
Sa balakang.
Oo.
Ah, hindi pala sa tapilok.
Ayan.
Ala ko.
Pagka naglalakad kami yung mga
Nung natapilok ako, nag-aaral ako sa Lyceum eh.
Sister.
Parang naugatan na niya o na tinubuan na yata ng laman yun. Simula ron, hindi na ako nakapaglaro eh.
Kailangan kasi paayos natin para makalaro tayo. Yun. Tagilid ka tayo. Ito naman sa balakang nyo, yung tumunog doon, compression of disc yun, pagbuhat nyo. Yung sinalansan yung ano.
Oo.
Hindi na kasi tayo kasing lakas noon.
Hindi ko alam kung bata-bata pa ako noon. Nasa 38 yata, mga ganyan.
Relax lang. Kabilang side.
Ay, saka uupo na lang. Hindi na ako makapag
Hindi siya makapag-bike.
Hindi ka makapag-bike?
jogging.
Bakit?
Kasi nga sumasakit yung
Balakang mo?
Yung paglalakad,
Ayun. Relax lang. Relax lang.
Kapag babae, ikaw ang kasama.
Dapa.
Pag babae, ikaw ang kasama. Ay, hindi po
Sakto yung mga butas. Gilid niyo mo ako.
may kwan din ako ng scoliosis. Mild.
Konti lang yung ano, yung tabingi sa spine nyo. Very mild na siguro, mga 3 degrees lang, 4 degrees. Ang problema, pag may mga ganyan kayo, mas prone kayo sa back pain. Hindi kayo pwede sa mga katulad nyo, umiidad kayo. Huwag na kayo magbuhat ng sobrang bigat. Pwede kayo sa mga 10 kilo pababa. Pero lalagpas sa 10 kilo, patuwang na kayo.
Ganun kaya sa may hugpungan ng ribs yun.
Mga ano, ang tawag dyan, ano, hip joint repair.
Oo.
Ganyan ang gagawin sa kanya, ipapalitan yung ano niya, femoral head niya.
Kaya nga.
Ibig sabihin nun, nag-lost na yung mga,
Di ba bilog na flat, tapos ano na,
oh, hindi na makakaganyan.
Sabi ko nga, hindi naman nagbuhat, hindi naman.
Siya.
pudpud na nga eh. Nagkaroon siya ng bone death after siya ma-COVID. Nagkulang ng ano, nakulangan ng oxygen supply yung kanyang mga katawan.
Nag-COVID yun, muntik na mamatay eh.
Bumagsak ng 35 ang kanyang oxygen eh.
Kaya pala, eh syempre, pagka ano, sumasabay kasi sa bloodstream yun eh.
Dito ang nagkulang.
Pag less yung oxygen, less din yung blood supply. So pagka walang blood supply yung head femur mo, matutuyo yan. Mas mabilis siyang mapupudpud.
Yun nga nangyari sa kanya.
So pag napudpud, eh syempre, yung puwersa ng bigat natin,
1.5 inch lang maigsi ang kanan niya.
wala na yun. Kasi durog na rin yung acetabular roof nun.
Oo.
Kaya kailangan nun, replacement.
Kinukumbinsi niya nga madala dito. Sabi niya pa, in-explain na ng doktor.
Okay, inhale. Explain. Say. Ganon din ang i-explain ko sa kanya. Tignan mo, nabanggit niyo yung AVN kahit hindi niyo inuna.
AVN.
Kasi, yun din ang diagnose, yun din ang madadiagnose ko ron pagka nakita ko yung files niya.
So, hindi na siya makukuha sa ganito.
Kahit hindi niyo pakita yun, nakita ko yung x-ray niya.
Ano nga siya?
Replacement talaga pagka alam kong, siyempre may ano yan eh. Pag sa x-ray, makikita mo, makukumpare mo kung ano yung nawala. Kung ano yung,
Parehas nga eh. Bilateral siya.
eh, wala tayong magawa ron. Yun ang,
Kinukumbinsi niya na madala. Halos iyakan niya na madala niya dito.
hindi rin kaya, ma'am, eh, kung talagang,
At least alam niya. <laughs>
Ano sa akin na, okay na sa akin ang paliwanag.
opo sir, kasi kaya ko ring i-interpret yun.
Kasi sabi ko,
Pero salamat kasi malaking tiwala nyo sa amin.
Ano sabi niya?
eh, kinuha ko, sabi ko,
Oo, naku sabi sa'yo.
Marirelief siya. Kaso, hindi ko maipapangako sa mga ilang araw pag pinilit niyang ilakad.
This,
may pencil siya kasi pag grabe ng sakit, pinapahatak niya.
Hinahatak talaga yun para matanggal yung pagkapakat.
Na,
Kaso, in a few days, didiin din yun.
nakakalubang siya. Sabi ko, kung ma-adjust yan at ma-align. Di sabi ko,
ayan o, ano sa kanya sa Diliman Doctors. Avascular necrosis doktor, Kailangan na yun magawa kasi
Sir, upo ka saglit. Mamasasin ko naman yung shoulder.
pag nag-collapse daw yung bone niya, wala na. Wala nang ano. Kailangan 30, magta-33.
Ilang taon na ba siya? Napakabata pa niya. Pero mas maganda maano na siya.
Kaya nga,
Habang bata pa kasi mabilis pa ang metabolism niyan.
yun nga.
Pero pagka ikaw eh senior-senior na, nagpaano ka? Mas mabagal yung ano.
Yung mga healing process na.
Yes. Tsaka ano, baka yung pain na ma-receive mo, di mo na rin kayang i-accommodate.
Mas na.
Kasi yung kirot.
Yung hospitalization at saka yung professional fee, sagot ng MaxiCare, ng HMO niya. Yung implant mismo, 200,000 isa.
Bibili pa yan sa ano, sa abroad.
Bibilin.
Common Singapore or sa ano.
Tapos hindi naman tumatanggap ng guarantee letter from politicians or from the government office. Kaya kailangan talaga cash out.
Kailangan talaga kahit papaano. Tatanggap ng guaranteed letter yan, kunyari kay Mayor, kay Kong.
Yung supplier, hindi eh. Yung hospital, pagka nasa government, tawag.
Wait.
<clears throat>
Hindi ko yan maikuhan sa likod ko.
Sige, ano mo sa likod?
Ito, kuhan sa likod. Hindi yan makiganyan, hanggang dyan lang.
Stretchin natin. Kaya?
Okay lang.
Yan. Kaya?
Okay lang.
Kaya?
Okay lang.
Kaya?
Okay.
Kaya?
Okay.
Kaya? Yan. Yan yung pinakasagad, sir. Sagad na sagad na yan, abot mo na yan. Ano. Ngayon, i-stretchin mo lang yan din. Kasi wala na yung pain talaga na ano. Ngayon, kanina pag inangat natin may pain. O yan, sagad na, wala na rin pain. Eventually, maghihilom pa yung nasa loob niya kasi nagkaroon ng inflammation niya sa loob. Ngayon, nabalik na yung buto ron sa loob, titiisin niyo na talaga yung kanina masakit. Eh, ganun talaga ang treatment.
Huwag ko nang itatagilid dito, ha.
Kahit itagilid mo yan, tignan mo higa mo. Kahit itagilid mo yan, walang problema. Tapos, dito naman sa lower back, tayo ka. Ito ang sikreto naman dyan. Ngayon pa senior tayo, meron tayong tinatawag na degenerative change. Harap ka sa akin, sir. Parang tutuhurin mo yung mukha mo.
O yan na.
Day by day. One.
Dapat.
Kabila. Yan lang. Tag-isa lang sa umaga. I-swing mo ng konti, huwag lang itong kamay. Swing mo yung balakang mo. Hindi. Tama na yung kanina eh. Tama na yung kanina. Yun.
May twist ng konti.
Medyo ititwist lang. Huwag lang itong braso. Okay, medyo isabay mo yung katawan mo. Okay, sige nga, testing.
Yan nga. Yan nga napapanood ko nga sa'yo.
Yun.
Kaya nabawas-bawasan.
Grabe ka hanggang 2:00 ng madaling araw nanonood.
Malaking bagay yan, sir. Di ba, napapanood mo ako.
<laughs>
Nabawas-bawasan. Kasi yun ang totoo.
Nababawas-bawasan yung dito.
Yun ang totoo. Yun, kaya yung tinuturo ko sa inyo, hindi kayo mapapahamak lang.
Tapos yung dito naman, kinukuha mo sa taas. Ganyan.
Yun.
Tapos na may nakita ko.
Bilisan lang, bilisan nyo lang para hindi kayo masyado masakit.
Pag
1, 2, 3, balik lang.
nahihirapan huminga, atas lang.
Left. Tandaan, para hindi kayo magkakaroon ng panic attack. Kasi once na magkaroon ng panic attack, mas lalo kang magpapalpitate.
Eh, lalo kang makakatake.
Dalawa cellphone niyan, parehong ikaw yung nakalagay.
Nice ah.
<laughs> Grabe.
Sir, okay. Kita mo naman, nabawasan na. Tapos, pagka ano, di pag may problema, alam mo naman na rito. Okay? Tapos, pagka ano may problema, di pasyal ka lang din dito.
Ano?
Ha? Okay.